Meron na naman tayong natuklasan na isang solid na food tripan dito sa bayan ng Tanza Cavite. Dito nga ay hindi nyo na kailangan pang pumunta ng Cebu dahil dito sa Tanza Cavite ay meron na silang Pungku Pungku. At yung Pungku Pungku nga pala ay isang sikat na food tripan sa Cebu. At tapos narito nga pala yung mga pagkain na meron sila. Yung mga presyo nga pala niyan ay nakadepende sa mga kinuha ninyo. At tapos bukod nga pala sa mga pagkain na nandyan ay meron pa silang ino-offer na iba't iba pang pagkain. At puntahan nyo na lang din yung kanilang F B page dahil sobrang dami nyo talagang pwedeng kainin o i-offer sa inyo na pagkain. Dito na nga din pala kami nag-food trip sa Pungku Pungku sa Tanza. At tapos nag-start nga pala ang Pungku Pungku sa kagustuhan ng owner na makatulong sa kabataan at kanilang mga staff na working student. At bukod pa nga dyan, halos lahat nga pala ng kinikita nila ay napupunta sa mga feeding stray dog and cats. Kaya nakakatuwa talaga itong Pungku Pungku sa Tanza dahil sobrang dami talaga nilang natutulungan. Kaya kayo, kumain na din kayo dito dahil dito bukod sa nakakain na kayo ay nakakatulong pa kayo sa iba. Narito na nga din pala yung mga patunay na tumutulong talaga sila mismo. Lalo na ngayon may bagyo kaya mag-iingat na din kayo lahat ha. At ayun na nga din pala guys, kapag kumain nga din pala kayo dito may malawak na alfresco dining area sila. Tapos may unlimited sabaw na nga din pala sila dito. At tapos only condiments. May bestseller nga din pala sila dito na laing na nakalagay sa pinakamaliit na kaldero. At ayun na nga din pala guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits lang ulit sa next vlog. Kung nakukulangan man kayo sa impormasyon ay ilalagay ko na lang po sa comment section. At nga pala guys, may magsasalita pa nga pala at iimbitahin na din kayo.
Hi guys, iniimbitahan ko nga po pala kayo sa aming Pungku Pungku Tanza uh, dito sa Poblacion one, Tanza, Cavite. Uh, we are open at ten A M to ten P M. Uh, see you guys!
So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, bless! Sa mga gusto nga po pala magpromote dyan, I P M nyo lang po ang aking F B page. Basta support local lang tayo at huwag sa sugal. So yun lang. Bye-bye, peace, I love you all. Mwah! <laughs>